Makakakuha ka pa ba ng passport kung married name ng nanay mo ang nakalagay sa PSA mo? Great question. Maraming PSA birth certificate ang ganyan. O, hindi maiden name ang gamit ng nanay, kundi married name. Ang tanong, makakakuha ka pa ba ng passport? Ang sagot? Oo, pero may catch. Pwede ka pa ring ma-issuehan ng passport, pero pwedeng hingan ka ng additional supporting documents kung mapansin ng DFA ang discrepancy. Bakit? Kasi ang dapat talaga sa PSA, maiden name ng nanay, yung apelyido niya bago siya ikinasal. Tulad nito, tama, Maria Cruz Reyes Mali, Maria Santos Reyes. Kung Santos ay apelyido ng asawa, kung ganyan ang case mo, may dalawang option ka. Option 1, dalhin ang PSA mo, kahit may error, marriage certificate ng parents mo, at valid ID mo. Optional kung may ID ng parent. Option 2, magpa-correct ng PSA sa local civil registrar under RA 948. Pero kung wala ka ng oras, subukan mo muna mag-apply gamit ang complete docs. Basta handa kang ma-interview or ma-refer sa supervisor kung kailangan, ate. Ako si Miss Brightside, ang chismosang may purpose. Mag-comment kung may tanong ka pa at i-follow mo ko for more passport tips.